Ngayon po na medyo malaki na po yung mga anak nyo, at least si Nona, di ba sabi nyo nga, nagtatrabaho na rin at very independent na siya. Tapos si Nona naging magna cum laude pa sa UP. Ano po yung pakiramdam nung siya ay nag-graduate, no?
Ah,
With honor?
nagulat lang din ako kasi hindi man niya sinabi kasi kung ano ranking niya.
Mm.
Tapos nung graduation na, yung bunso ang nagsabi na sa akin na may award si ate. So, anong award? Siya, aywan ko, cum laude yata o magna. Sabi ko, wala. Di ko alam. Wala namang sinabi si ate. Yan yung ano, so, nung nandoon na kami sa graduation, doon ko na magna nga siya.
Mm-mm.
Um, kaya yun, nakakatuwa na naka-excite na ano din. Na ano doon ko na ano din na sana nandito yung mami mo, parang gano'n.
Mm-mm.
Dito mami mo makikita niya. Pero since wala na, so wala na tayong magagawa. Nasa isip ko lang yun.
Mm-mm.
<laughs> Nasa isip ko lang.
Mm-mm.
<laughs>
Parang yan ang naging bunga na hindi, sabi nyo nga, di ba, hindi kayo ang naging hadlang sa pangarap ng mga anak.
Oo.
Kayo tsaka si Mayet, even, di ba, nung sa umpisa, talagang kakayod, kung kakayod, bibigyan natin ng, di ba, quality parenting, hindi tayo magiging pabaya sa kanila.
Oo. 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 Oo.
At mukha namang maganda yung direksyon, no? Hopeful tayo.
Oo.
<laughs> Oo.
Hindi pa tapos eh. <laughs>
Ano naman po ang pinakamasayang bahagi ng pagiging isang single dad para sa inyo?
Yung magtapos sana yung mga anak ko. Yung magtapos na talaga sila.
Mm.
Oo. Yun, siguro, yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Mapakasaya ko siguro kung magtapos talaga sila.
Ang edukasyon hindi na, 'di ba? Hindi nawawala.
Oo.
'Di ba? Pag nakamit na, nandyan 'yan.
Oo. Oo.
Ang diploma.
Yun ang hindi ko nagawa. <laughs>
Mm, mm-mm.
Kasi dati hindi naman ako ano, wala sa isip ko yung pag-aaral kasi. No, hindi ko naisip na mag-aaral ako. Hindi.
Mm-mm.
Kasi siyempre nung nasa probinsya pa ako, nung nag-aaral ako ng high school, okay, pumapasok ako pero kung matuto ako, okay, pag ano, hindi, hindi. <laughs> Ganun lang. Kaya nung pagdating ko na Manila, sinasabihan ako ng ate ko na, oh, mag-aral ka na lang, pag-aralin na lang kita ng electrician. Ay, ayaw ko nga, pupunta nga ako dito para magtrabaho eh.
Mm.
Tapos pag-aralin mo pa ako. Yun.